Guys, at ngayong araw na to ay nasa Seoul House tayo. Kakain tayong ramen. Mag-A S M R mukbang po ako. At nasa San Felipe po kami. At saka, may linuluto po ito, ang ramen natin. Eh, para in case, kung maggutom na ako, kaya kainin ko na agad. Aling ah. Oh, masarap, di ba? Oh. Oh, saka. Oh. At meron naman pong mga ice cream doon. Tingnan mo lang, mura lang, ha? Mura lang yung ice cream. Saka tingnan natin mga soda. May little soda pa. Every time. Merong mga ramen ah. At isa ang paborito ko. Hulaan mo ah. O nandyan pati si Santa, may snow pati. Saka, anime! Pero ang mga kasama ko po ay yung kuya ko, yung tatay ko at yung nanay ko. Ito po yung mga ano, toppings na nilalagay sa ramen. Nakalimutan ko pala eh. Ito pa din. Oli nga. Na ba kayo mag-A S M R mukbang ako ha? Okay. Ay pepero, pati sana all. Saka convenience store lang pala to eh. O linga, linga. Linga wo. Wow, maganda. At meron pa din doon. Saka doon pa po din. At ang dami pa. Mamukbang na ako ha. In three, two. Pwede lang to sa mga
Oh.
ano, bata kung sinong eight years old tsaka mga matatanda, ha?
Eight years old, nine years old ka na.
Hindi to pwede sa ano, sa ano, sa medyo three years old. Eh, kasi baka maanghangan po sila. Ha?
Ang hirap eh. Hindi gumigulong. Hindi lang gusto ko ginagamit. Isa.
Sa bahay, di ka kumakain.
Hmm. Pwede sa loob na.
Nakatipid dito. Doon ang isa four hundred.
Dito. May isda ba yan, no? Ha?
Five large. Maanghang yan? Hindi.
Hindi masyado.
Ito, oo.
Ano yung cheese ko?
Hmm?
Ano yung cheese?
Yan ang ano. Ay, di ko na kinuha yung cheese mozzarella.
Dito? Oh.
Parang masarap yung cheese. May milk tea tayo?
Yeah. Marang ba?
Hmm.
Saka ba?
Heto na yun guys. Masarap yung kinain ko sa Seoul, ano, Seoul Avenue. Eh, kasi naanghangan muntik na lang. Pero, kalimutan ko mag-goodbye sa inyo. Goodbye! Sayonara guys! At may paalala pa. Huwag niyong munang kalimutan mag-like and subscribe! So, goodbye!